Kada araw, umaabot sa tatlong daan hanggang limang daan ang kinikita ni Ana, hindi niya tunay na pangalan. Kaya naman sakto na sa kanilang budget ang pagkain ng mga delata.
Minsan anak, zero. Ito katulad nito, ito lang buhay naman ng one hundred. Sabi ko, pag hindi ako kumita, walang ulam. Kaya na, tama na yung magsasabi ng naman ako totoo lang, masabihin ko may, ba, may ulam kami, wala naman talaga.
Bagamat naitatawid sila ng mga processed foods, naisasantabi naman ang kanilang nutrisyon. Gustuhin man daw nilang bumili ng mga gulay at masusustansyang pagkain, halos butas naman ang kanilang bulsa.
Actually, sa pagkain, ngayon, hindi na kami namimili kung ano ang meron, na kaya lang namin mabili kasi, alam nyo ba, bago namin maisip yung sinasabing mga para sa healthy, hindi nga namin afford yun.
Kaya naman dahil sa problema sa pera, kung minsan idinadaan na lang niya ito sa stress eating.
Alam nyo, kahit na wala kaming ulam, hindi ko alam, masarap ako kumain. Yung bang stress ko, inaano ko yung, basta masarap ako kumain.
Isa lamang si Ana sa milyong-milyong mga Pilipino na hirap mapanatili ang balanseng nutrisyon sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ayon sa City Health Services Office, malaking bilang ng mga Pilipino ang busog pero kulang sa sustansya.
Uh, for example doon is kapag kumain ka or nag-take out ka po ng mga fast food, mataas po yung calories nun, na-meet mo yung calorie intake niya, pero yung nutrient intake, ay yung mga kailangan po ng katawan, hindi po niya maiibigay.
Sa pag-aaral ng Food and Nutrition Research Institute ng D O S T, apat sa sampung Pilipino na may edad twenty hanggang limampu't siyam ay obese. Ayon sa ahensya, malaking bagay daw ang lugar sa pagiging obese ng isang tao. Ito'y dahil karamihan sa mga obese ay matatagpuan sa mga urban areas kung saan mas marami at available ang mga fast foods.
Based sa observation namin regarding sa overweight or obesity, parang sample na rin po is marami tayong kinakain. Sobra-sobra po yung kinakain natin sa da- dapat na nutrients na kailangan po natin. At the same time, yung physical inactivity po natin.
Pero sa tulad ni Ana, hindi kalusugan ang inuuna, kundi kung ano ang makakasagot sa kanilang kumakalam na sikmura. Kaya naman sa pagdiriwang ng pamahalaang lungsod ngayong Nutrition Month, target din nilang mabigyan ng sapat na nutrisyon ang mga mahihirap.
This observance of Nutritious Month or Nutrition Month reminds us that good nutrition is not just about what we eat, it is about how we live.
Na time, kaya mahalagang gabayan po natin ang ating mga constituent, lalo na sa mga vulnerable sector.
Tugon naman dito ng City Health Services Office ang pagsunod sa Pinggang Pinoy.
Kalahati po ng ating plato is dapat manggagaling sa prutas at gulay. Uh, one, uh, one-fourth po nun is manggagaling sa carbohydrates and meron rin po tayong protein. So palagi po natin tatandaan yung Go Grow Glow po.
Payo nila sa publiko, maaari pa ring magkaroon ng masusustansyang pagkain sa pamamagitan ng paghahalo ng mga gulay sa iba pang putahe, o di kaya gumamit ng tokwa bilang alternatibo sa karne. Pero higit sa lahat, dapat pa rin daw na matiyak ang balanseng pagkain at pag-eehersisyo. Ang mensahe nito, nais pang maiparating sa publiko sa pagdiriwang ng Nutrition Month ngayong buwan. Yvonne Castillones, R N G News.